Ay, wala.
Ang lamig!
Cheers, Jackie.
Cheers, Jackie. Eh, hindi ka naman pinapakinggan.
Nagpupus, lamig ng lamig.
Hindi kasi kita yung aking ano, na mali yung suot ko eh. Na mali pala yung bra. Ay, hindi pala. Kasi yung bra ko pala ay hindi masyadong ano, walang laman.
Ayan. Jackie only.
Starbucks. Dapat pala
Kami na, napagod
<laughs>
yung, yung puti ang
kami sa pagbabike.
Hindi pa kumain ako pwede kumain. Hindi.
Ha?
Asan yung chichirya pala?
Not allowed.
Bibingka na lang.
Wala.
Ha? Pwede ah. Nasa labas tayo. Ano ba kayo?
Bawal kumain. Uy.
Dapat mo na yung
Pwede.
Kasi
May naka...
Para-paraan pala.
Ganun-ganun lang pala. Para-paraan lang pala.
Karga lang pala niya yun.
<laughs> Kumu kasi alam ko mga bawal yung pag sa ano. Mahigpit sila sa ganito. Ba't
Hindi, kung may nakatuna, ano, no, no outside yun, bawal.
Hindi ah.
Pero wala namang nag-start.
Wala akong naka-uwi na kami dito kaya sa hawker. Sa mga McDo kasi, tsaka sa mga hawker, bawal lubot-lubot ng mga matatanda.
Oo.
Sa ano dati sa L P, sa McDo, naglabas kami nagmakaroni.
Bawal yun.
Cannot lang.
Pagtabi na naman natin yung ano natin.
Allowed outsider.
Magkapalit na naman tayo.
Baka may baboy yan.
Baboy ka dyan, wala tayong kinain na baboy ngayon.
Wala ba tayong kinain na baboy? Walang kinain na baboy.
Kambing lang.
Yan ba yung gusto mo, si? Kasi narinig ko kanina sabi mo ice lang. Ice coffee.
Malamig na coffee.
Na pala pinagparehas ko na lang, si. Kasi
Latte, ay pandan, bago nila.
Ano ito sa atin? Caramel?
Hindi ko alam.
Caramel grande.
Kakain
caramel frappuccino.
Ice, ice grande.
Bakit misis ka dito? Ay, oo nga pala, misis nga pala.
Misis ba? Ay, ba't misis nga? Bakit ang misis yung nilagay? Hindi miss. Doon do dati, miss ang nakalagay. Ngayon, misis.
Bakit naging misis ka na?
Ewan ko. Boy, doon, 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 isang ito. Doon, doon.
Kumakain ako ah.
Nagpapakabuhay. Pwede mo lang dukot-dukot eh. Nasaan yung bag mo?
Dukot-dukot lang. Dukot-dukot mo lang. Ayaw ko. Gusto ko mag-enjoy ng ganito. Oh.
Lang, ano lang,
Kaming dalawa ng Jackie ganito lang. Kada Sunday.
Libre niya ako. Siya ang taga-libre.
pasa-pasa na lang ng bag, ganyan. <laughs>
Kakahiya kasi ilabas eh.
Hindi ah, bawal.
Mm.
Okay na.
Nagtampo.
Solve na siya.
Nagtampo yata eh.
Ipasa mo kay Miss ano, pa, paganda.
Hindi ah.
Yan na lang oh.
Ikaw maglakad na nakapayong ng gano'n, no? Tapos kainit-init, pwede naman maghintay ng ano.
Ito to.
Pwede ba?
May tissue ba?
Ay, wala na.
Ito na lang, oh.
Yun, doon. Basta naman tayong kainit-init.
Hindi pwede sa kay Sisi kasi ano.
Andun, andyan sa bag. Andyan sa bag mong itim.
Sunog, oh.
Hindi ako. Eh, ako.
Hmm?
Nandoon sa bag mong itim.
Hindi pwede kang mag-ano dito.
Hindi kasi mag ano ka, ba't hindi ka na ganyan? Kaya kami na ganito eh.
Kasi
Nasa bag mong itim na.
hindi ka
Hindi ka daw sabi mag-jacket.
Naka-lipstick ka na tayo.
Kanina pa yan.
Hindi kasi alam ko magbibideo tayo. <laughs>
Samantalang nung tayo.
Oo, wala kami.
Maganda naman ako.
Pero ang bilis mo naman matutong magbike.
Ha?
Ang bilis siya matuto.
Isang ano lang, isang araw.
Dalaw, two, twice lang, twice.
Twice lang, oo.
Yun lang, hindi ka nagbabike sa Pinas.
Baka, baka sanay siya mag-balance-balance pag sila ni Blackie.
Hindi.
Hindi, ano, nagbabike daw siya dati, pero na
Wala namang
Semplang
simplang
bike.
ako.
siya.
Mataas yung bike.
Pero parang ako din siya, hindi din ako, hindi din ako marunong talaga magbike.
Pwede naman.
Kaya nga nang sugat ako eh. May sugat ako dyan eh.
Ano lang, alam ko lang. Kaya, sumimplang din kaya ako sa rice field dun, sa bukid.
Pag, pag mamaya ako sa Pinas, mag-practice ako.
Ayaw ko na.
Ay, baka mag-practice dito na lang.
Tapos dati pag nag, no, nung, kasi maraming sasakyan, di ba?
Maganda dito mag-practice.
Muntikan na
Hindi nga
Gusto mo baba pa tubig?
akong ano, muntikan na akong bumangga sa dump truck.
umabot yung, hindi nga umabot yung bus sa, sa sahig.
Basta dito, ang alam ko ah.
Mataas daw yun.
Di ba sa,
Pinapababa niya nga sa akin eh. Hindi mababa yun.
sa Pinas, right side ka. Pero pag dito, left side ka.
Mm. Kasi nga, left side yung ano nila.
Ano?
Ah, nakaano kasi sila sa
Pag sa, pag san ka, pag, pag ganun ka ba, dapat dito ka sa always left.
atin kasi left.
Left.
Para yung mga makasalubong mo, dito din sila sa kabila.
Sa right.
Sa left, sa left pa din pero
Na ano yun.
Sa left lagi ang traffic.
kasi pag nag-right ka, tapos yung kasa, kasalubong mo, ganyan din sila.
Ito naman eh, lagi nandito.
Pero pag, pag gusto mo, di ba, pababa yung ano mo. Kagaya kanina nakikita kita yung dalawang paa mo, pababa ka, nakaganon.
Pero, oo.
Y- yun ang nagpepreno sa'yo, yun ang maano, ma, ma mapuputol yung paa mo para oras na maano ka.
Pero okay lang man dito kay
Gasgas yan.
Paa niya, oh.
kahit nasa right ka, kaya hindi man crowded.
Hindi crowded.
Pero dun sa Ubin,
Kailangan, ito, itong control.
Dapat ito lang talaga i-control mo, right? Pero dito, wag mo i-full kasi sugsug ka.
Mm. Ganon ka niyan, tumbling ka.
sa dun sa maraming unggoy, yung may ano dun, may hindi sementado na part
Malakas yun. Na, nag-full ako kanina, nabangga ko siya.
Saan?
Sa Bulaubin.
sa may unggoy-unggoy.
Ay, ayoko dun.
Oh, tapos may pagganon din ng konti. Tapos pag ulan kasi nagpunta kami ay bago lang nag-ulan kaya maputik siya nun.
Oo, maulan talaga sa Ubin. Oo. Delikado doon, kaya nga doon yung namatay.
Oo, may namatay na Naalala mo nung nagbabike tayo dito yung bata na semplang, di ba?
Namatay na nag-ano. Oo.
Nag-call sila ambulance. Nag, nag-ano siya, nagtatakbo siya.
Kaya pag may nasasalubong ako, natataranta ako.
Lalo pag, lalo pag ano,
Ganun ako sa kanya dati. Pag may nasasalubong ka, mag-ano ka lang, mag-bell
Natataranta ako.
lalo pag ano.
ka lang.
Hindi ko rin kaya sa Ubin, Ubin. Ubin na may angkas.
Hindi kaya na? Hindi kaya.
Maano, maano dun eh.
Mahirap, mahirap. Paakyat tapos pababa tapos.